Hapon, magandang hapon. Live na live po tayo dito sa Buendia Terminal. Oh. Ayan, nakapila five one three, twelve seven six, two zero one, seven seven four. Nasugbu fourteen two eight, two zero one Batangas, twelve seven six ay Lipa. Yan, madalang ang pasahero, madalang ang pasahero ngayon. Di tulad kahapon, natambak ang pasahero. Ngayon, dating-dating lang. Pero napakabilis namang mapuno ng ating mga bus. Yan, napakasisipag manawag ng ating mga konduktor. Oh. Yan. Itong five one three ay uh, biyaheng Lucena Dalahican. Bago ang konduktor niya, ng driver ay si Mister Badjola. Veterans driver. Ito yung uh, pinalitan ng uh, bagong makina, itong uh, five one three. Yan, dating-dating lang ang pasahero. Kaya tiyagang manawag ating mga kasamang konduktor.
Shoutout nga pala sa mga tropa mo dyan, tropa konduktor. Yun lang.
Kaya ating mga kasamang uh, vendor, mababait yan, mababait. Mga kasama natin yan, mga katulong natin dito yan sa terminal, sa pagpapapila ng ating mga pasahero, pag uh, tambak ang pasahero. Ayan yan, five one three one, papuntang Bisaya yan, ha? Puno na ng pasahero. Malakas talaga ang Bisaya, may Bisaya. Oh. Yan, uh, S M, diretsong Dalahican, yan, salitan po ang pila dito, palitan. Uh, isang S, diretsong S M, isang diretsong uh, Dalahican Port. Dalahican Pier. Ito namang seven three two ay biyahe Lucena rin yan, no? Lucena rin yan. Mga pagbilawin ng empleyado, driver at konduktor. Magandang hapon, magandang hapon! Yan, kasunod po kami sa pila dito sa Buendia, Lucena. Yan, shoutout po sa lahat. Shoutout, shoutout kay uh, Sir Dexter Masangkay. Yan, two two nine po ang kanila, two two nine. Ito, Hyundai bus. Hyundai. Yan. Sira po yung uh, seven two two. Yan, sira po, sira. Yan, naghalo pong uh, langis sa radiator, kaya hindi na namin na uh, binyahe yung uh, seven two two.
Baka po lalong uh, lumaki ang sira. Kaya ito muna ang ginamit namin ni Sir uh, Magno, yung aking driver sa seven two two, kasama ko dito sa two two nine. Yan, shout out, shout out po kay uh, Tatay Tony at Nanay Lori sa buong Sanchez family ng Abai, Laguna. Kay Sir Ramni, Ramni D C ng uh, Cabuyao. Sir J P Mangali ng uh, Biñan. Sir Justin Anuego ng Quezon City. Yan, shout out po at magandang uh, hapon sa inyong lahat. Yan, medyo madalang po ang pasahero dito ngayon. Dito lang kahapon, napakadami, tambak. Halos kulangin sa bus. Ngayon naman ay sobra-sobra naman ang uh, bus na nandito sa Buendia Terminal at nasa C C P. Yung iba at naka, nakaantabay. Kung dadami pasahero, yan, tatawagan po yan. Sunod-sunod yan. Papunta dito sa terminal upang uh, maisakay lahat ng ating mga pasahero pa uwi ng kanilang mga probinsya. Yan, shout out kay Sir Darwin Unitas, Julian Garcia, Juan Miguel Cadiz, Melvin uh, Salazar, uh, Sir Archie De Luna, Aris Dimapilis, William Dacer at sa mga taga-Uncle John's Convenience Store. Yan, magandang hapon po sa inyong lahat sa mga empleyado ng Uncle John's. Sa buong uh, lahat ng outlet ng Uncle John's, magandang hapon po. Re Estebular, magandang hapon. Uh, Re Cherry Cabading, Alma Areñas, Alex Areñas, The Hope, Moscow One Leader, Mister Bakatong Ketong, Romeo Sareno Sanisani ng Almarai, Saudi Arabia, Vicente Ocpina, Antonio Danieles. Yan, magandang hapon din sa mga taga B B L Trans sa pangunguna na Sir David Viens. Yan, ingat po sa pagdadrive. Yan, mga B B L Trans ay malapit lang ang biyahe niyan. Biñan, Pacita at Santa Rosa. Yan, mga kaibigan natin yan dito sa Buendia, katabi namin ng terminal yan. Shoutout din sir, uh, kay Sir uh, Aris Jomarang ng Lemery, Jason Pagaduan, Jober Rosales, Nelmar Monasterial. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? At uh, sana kayo ay uh, nasa work. Ingat po yung mga pauwi ng kanilang mga bye-bye. Ingat po sa paglalakad, pagmumotor, pagdadrive ng uh, kanilang uh, sariling sasakyan. Ingat-ingat po tayo dyan. Ingat-ingat.
Shoutout din sa mga kasama ko dito sa D L T B ko, yung mga kasama kong driver at conductor, inspector, dispatcher. At sa mga big boss ng D L T B ko, magandang hapon po sa inyo lahat. Sunod na po kami sa pila, yan si aking kasamang driver Magno. Pero shoutout naman dyan.
Shout out. Shout out sa Caloocan. Eleksyon na.
Yeah, shoutout na sa mga taga Caloocan. Sa buong Magno family at saka sa Merly family, Beredo family ng Pagbilao, Quezon. Yeah, sisiti mil po aming puhunan. Sana po ay makapuno at para makakuta naman. Dalawang araw kami sala. Dalawang, dalawang araw, three ways. Parehas po sala aming biyahe. Sana po ay makakuta ngayong uh, araw na ito, Sabado ng hapon. Yeah, masarap ito sakyan. Air suspension itong uh, two two nine. Napaka ginhawa, walang kalampag. Para ka lang uh, sumakay sa kami pan Lucena, via sa Texiana. two two nine aking dala. Lucena, Lucena, Lucena! two two nine. Ah, Palisan Lemery, seven three six. Oh. Ah, mga yutong talaga ang uh, pumipila sa Lipa. Biyaheng Lipa yan. Oh. Nakikinas mga yutong na biyaheng Lipa. Oh. Yan, Batangas, five seventy. Yan, sakay na ka dyan. Batangas yan, oh. Batangas. Sena, sena, sena! Nadami na uli, pasero. Nadami na uli. Oh. Sena, sena, sena! Ah, sakay na, sir. Sakay na. Lucena, S T X. Lucena! Quality tayo ng mga taga-Lipa. Puro yutong bus ang, ano, ang ginagamit nila, oh. Puro yutong, yutong lahat yan, oh. Sakay na, Lucena! Yan, B S T X po kami. Yes, iwas po traffic sa Turbina Makiling at saka sa A P A P. Napaka-traffic po dyan. Pag uh, hapon hanggang gabi, hanggang alas otso ng gabi, traffic pa rin dyan. Kaya E C T X, walang traffic. Exit na lang sa Santo Tomas. Yun na. Isang oras lang hanggang Santo Tomas dyan. Eh, yan din po ang gustong-gusto ng ating mga pasahero. Pauwi na kanilang mga probinsya, kanilang mga tahanan. Mga Lucenahin, Sariayahin, Candelariahin. Yan, yan. Gustong-gustong E C T X na yan. No? Gustong-gustong sakyan para mabilis ang kanilang uh, dating o biyahe. Ilan ba kulang? Ilan? Apat na, apat. Ah, mapupuno na po, mapupuno na. Apat na lang.
Apat na lang basta. B X B X.
Apat, apat.
Ah, diversion ng Lucena, diversion. Papuntang bayan, Tayabas, Lucban. Dito na. Dito mabaan. Thank you, thank you. Sa unang pagkakataon, nakakuta din. Ano? Nakakuta din po kami sa patatlong araw ng aming biyahe dito sa two two nine. Kahapon, daplis. Ngayon, kuta na. Lucena Grand, Lucena Grand. Yan ay biyaheng Infanta Quezon. Yung ordinaryong bus na yan. Oh. Alas kwatro ang alis niyan. Dito sa Grand Lucena. Puno yung super lens, oh, dait. McDonald's! Yan, diyan nag-birthday si Adam. First birthday. McDonald's Taliban. Yan, sa unang pagkakataon, nakakuta kami. seventeen thousand six hundred fifteen. Oh, ang kuta namin ay sixteen eight. Oh, kuta yan. Sa patatlong araw, nakuha. Ah, nasa Talipan na mo kami, Pagbilao, Quezon. Ba na? Hmm. Terminal na.